Oops guys! Ayan, manguha muna tayo ng kamote at tayo ay magtitinapik. Ayan, ang kamote guys, sa, dito sa aming probinsya ay masasabi mong napakalaking tulong din. Kasi minsan pag halimbawa ah, nag-iisip ka ng pwede mong makain, ayan, madali lang siyang ano, lutuin, pwedeng ilaga mo lang, or tinapik, or nulupak, or gumawa ka ng cassava cake. Ayan. Ito, at ang dahon kamoteng kahoy ay pwede mong ding gulayin sa mga Bicolano. Ayan, nakatikim ako ng kung paano nila gulayin yung kamoteng kahoy, ginagataan nila. As in guys, pag dito ka sa probinsya, hindi ka naman magugutuman. Katulad nga ng sabi ko, madaming luto ang pwedeng gawin sa kamote. Ayan, kaya eto, kuha kami ng kamote. Pwede mo din siyang sumanin.
Oh.
Kasama ko yung ate ko na nangunguha ng kamote.
Hmm.
Mga tanim niya kasi ito guys. Ayan, ah, sige guys.
Pwede na to, ang dami na.
Kuha muna tayo ng kamote and then mamaya magtitinapik tayo.
Kahit dalawang puno lang, pag ganito kagaganda ng laman, okay na.
Tanggalin ko lang ito sa daanan pababa.
Ha?
Sige, ilagay mo sa tabi.
Yun nga, tabi. Okay na yan.
Tanggalin ko lang yung daanan na rin para palusong ako dun sa ano.
Ayan, ito na nga yun guys. Ito yung mga nakuha naming kamote. Hindi, ano, madali lang naman siya, ano, madali lang naman siya manguha ng kamote. Mamaya, babalatan na namin to and then magluluto kami ng unlimited na tinapik. Ayan. Salamat guys.